Kumusta, mga idol? For today's video, ito tayo ngayon. Kain-kain muna tayo ng pansit, pampahaba ng buhay. Huwag na natin isipin yung mga problema na yan, yung mga chismosa kung sino man mga marites dyan. <laughs> Ganun talaga ang buhay. Ang importante, relax-relax lang, di ba? Huwag na natin pansinin yung mga tao na kung ano pa man, kasi ganun talaga ang buhay. Sila yung mga mapagsamantala para mapabuti lang nila ang kanilang mga sarili, di ba? Kalimutan na natin yan kasi 2024 na, magbago na tayo. Kaya kung ano man ang mga bagay na hindi natin nakapag-intindihan, baguhin nyo na lang yan sa sarili nyo kasi ganoon talaga ang buhay. Nagkakamali, minsan, naitatama din natin ang mali, di ba? Ito guys, oh, sarap ng kinakain ko, no? Pansit. Pampahaba ng buhay. Yan ang masarap, di ba? So, ayun guys.